Isang kakaibang nilalang ang natagpuan sa tubig ng Hong Kong. Isang halos invisible na jellyfish na may dalawampu't apat na mata. Pero may mas nakakagulat pang balita, kamag-anak ito ng pinakanakamamatay na hayop sa dagat. Sa isang shrimp pond sa Mai Po Nature Reserve, nadiskubre ng mga siyentipiko ang isang bagong uri ng box jellyfish. Pinangalanan itong Tripedalia maipoensis. Hindi tulad ng ibang jellyfish, may dalawampu't apat na itong mata, anim sa bawat gilid ng kanyang cubic na katawan. Dalawa rito ay kayang bumuo ng imahe, habang ang iba ay nakakaramdam lang ng liwanag. Gamit ang paddle-like tentacles, mas mabilis itong lumalangoy kaysa sa ibang jellyfish. Pero ang tanong, nakakalasong nilalang ba ito? Sa laboratorio nakita ng mga eksperto na tila pinaparalisa nito ang maliliit na hipon. Pero ligtas ba ito sa tao? Hindi pa natin alam. Ang bagong natuklasang species na ito ay patunay na marami pa tayong hindi alam tungkol sa karagatan.